Second question, Marga.
Bakit minsan hindi nag-work ang isang relasyon kung parehas naman kayo ng trip?
Go, Corky.
Siguro hindi nag-work ang isang relasyon kahit parehas kayo ng trip is minsan madalas kayong magkasama o nagkakaroon ng sawaan. Pero for me kasi, ang hinahanap ko sa babae yung may same kami ng interest eh. Kasi doon nyo nga mas makikilala kung gaano ba siya kadisiplinado sa ginagawa niya. Ano bang matututunan ko sa taong to dahil pinili ko siya at may same kami na interest.
Ah, yung sawa ang dahilan sa'yo. Dahil pareho kayo ng interest, lagi kayo magkasama, so nawawala yung mystery.
Magkasama. Nawawala yung mystery.
Okay.
Ikaw naman, Miko.
Nico.
Sa akin naman po, kahit na parehas yung interest po, minsan kasi may mga magka-partner na parehas nga sila ng gusto pero magkaiba yung ugali. Yung isa, masama yung ugali, pero yung, yung isa naman, ayaw niya na ganun nga yung ugali kasi nga masama yung ugali niya. Kaya minsan, yung mga magkarelasyon naman, wala namang perpektong relasyon. Wala, wala namang, wala namang perpektong tao.
Mm.
Yun lang.
Sa ugali nagkakatalo. Kahit pareho kayo ng trip, kung yung isa masama ugali, tas di ba? Y- yun ba yung sinasabi mo?
Yes.
Yes po.
Sa ugali talaga. So, oo.
Nagka-clash.
Oo. Oo, kasi may kakilala ko dati, pareho silang mahilig mag-badminton. Pero pag nagba-badminton, hindi sila pwedeng magkakampi kasi mag-aaway sila.
Mm.
Yung
Ha?
Yes.
isa kasi super seryosong
Competitive.
Oh, Competitive.
seryoso.
Oh.
Yung nakakalimutan niya yung, yung ano, yung boyfriend.
Uy, magjowa tayo.
Oo, natatalakan niya. Ano ba yan? Ganyan tanga. Yung gano'n na nasasabi. Yung sobrang competitive.
Ay.
Pareho sila ng trip, pero sobrang competitive nung isa.
Competitive, yes.
Kaya wag na lang tayo magkakampi, mag-aano sila.
Ah.
Correct.
Magka-clash sila. Mak- nakakalimutan kong jowa kita.
Naaway lang.
Oo.
Ganun. Ikaw naman, Joven.
Siguro po, siguro po para sa akin, ah, yun din po yung naging main reason kasi parehas kayo ng trip. Kasi iba po yung mindset ko eh. Kasi mas okay po na yung relasyon is mag-opposite kayo. Kasi sa buhay po, kailangan po natin matuto ng bawat, ng bagong bagay, bagong bagay sa taong kakasamahin po natin. Katulad ng, katulad nga po nung kanila pong relasyon, sa likod po, na, na- nakikinig po ako sa likod. And sabi ko, parehas naman sila ng trip, so ba't hindi sila nag-work? So maybe isa sa kanila is may hinahanap pang bagay or may gusto pang maranasan, may gusto pang ma-feel na hindi maibigay po ng isang tao na yun. Yun lang po.
Oh.
Mm.
Conversation kasi, importante, di ba?
Yung intimacy.
Parang, mm.
Di ba? Yung, yung kailangan talaga ma-develop niyo yung intimacy. Ano sa Tagalog yung intimacy?
Yung intimacy kasi, kasi akala nila yung, yung intimacy, ang ibig sabihin ng intimacy, yung kailangan masyado kayo malambing, intimate, di ba?
Oo.
Mm.
Kailangan yung meron kayong ginagawa. Pero yung intimacy, meron ding intimacy in silence. Yung kahit hindi kayo magkausap, merong nan- nandoon pa rin yung intimacy.
Pa rin yeah.
Kunyari, nag, nag, ikaw nag, nagbabasketball ka, kasi ako nagbabasa ako ng libro.
Oo. Mm.
Mm-mm.
Hindi tayo magpareho ng ginagawa, pero we remain intimate with each other.
Yes.
Yung ganon.
Yes.
Kapalagayan ng loob.
Connection.
Yung, yung palagay ang loob mo, yung ganon, yung, yung
Mm.
Oo.
intimacy. Meron ding intimacy na yung pag magkalapit tayo, grabe yung intimacy nating dalawa. Pag naghahalikan tayo, pag nagyayakapan tayo, pag
Lalim.
Yes.
magkatabi tayo sa kama. Pero yung ma- intimacy kahit malayo, at saka mahalaga rin yung intimacy mo sa sarili mo.
Correct.
Mm-mm.
Yung gano'n, yung, yung, ka, yung kahit may intimacy kayong dalawa, hindi nawawala na yung ka, na kailangan kapalagayang loob mo rin yung sarili mo.
Wala yung sa sarili.
Kasi pag ang sarili mo ay panatag o palag, palagay ang loob, wala kang stress eh.
Mm.
Eh di
Yes.
Mm-mm.
ba minsan yung stress sa relationship nagsisimula naman sa iyong personal stress.
Yes, sarili. Oo.
Correct.
Yung gano'n, yung intimacy, maganda yung intimacy.
Nahahawa na lang.